Gross International Reserves, or G I R, including gold
Unang araw pa lang sa pwesto ng bagong talagang Palace Press Officer at Undersecretary ng Presidential Communications Office na si Attorney Claire Castro. Pero maiinit na agad ang sagot nito sa mga paratang ni dating Pangulong Rodrigo Duterte laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior Isa-isa nitong sinagot ang mga issue tulad ng paratang ng dating presidente na ninakaw umano ni Pangulong Marcos ang gold reserve ng bansa upang ibenta.
Itong issue na to, October twenty twenty-four, nasagot na ito. Ang nagtataka lang ako, bakit paulit-ulit na binibring up ni dating Pangulong Duterte? Wala ba siya mga economic experts na magsasabi sa kanya kung ano ba talaga ang regular activities ng B S P?
Ipinaliwanag ng opisyal kung bakit kinakailangang magbenta ng gold reserve ng Bangko Sentral ng Pilipinas.
Ayon sa B S P, ang pagbebenta ng gold is just a regular activity. Wha-, How? Why? To pump up the economy. Even at the time of, uh, former President Duterte, trabaho na ito ng B S P. Hindi niya ba alam iyon? Ang pagbebenta ng gold, kung mataas ang presyo, dapat ibenta. Sinabi din ng B S P, hindi pwede silang mag-hold that much of a gold. Ang nakakapagtaka lang tayo, nagtataka lang tayo, bakit hindi ito alam ng dating Pangulo?
Hinamon din nito ang dating Pangulo na maglabas ng ebidensya at ipakita na si Pangulong Marcos talaga ang nag-utos na ibenta ang gold.
Siguro bago siya magbigay ng ganitong klaseng intriga, mapapansin nyo sa kanyang mga statements, hindi naman detailed. Anong proof niya? Again, as a lawyer. He is a lawyer. He became a pi-, fiscal. Alam niya kung paano magkuha ng ebidensya, no? To get the truth. Bakit sa kanya? Parang wala siyang ebidensya. Laging paintriga. All we want here is evidence. Ipakita niya kung, ah, si P B B M o ang Pangulo ang nag-utos para magbenta ng gold reserves.
Maliban sa isyu ng pagbebenta ng gold reserve, sinagot rin ni Attorney Castro ang paratang ng dating Pangulo na papunta na sa diktadorya ang Marcos administration. Na tulad din ni Marcos Senior, magdedeklara ng martial law ang Pangulo kapag malapit nang matapos ang kanyang termino. Sinabi nitong pang-iintriga lang ang mga pahayag ni Duterte dahil magaling anya ito sa ganitong bagay at maging sa pagplanta ng ebidensya.
Anong ebidensya?
Paano mapapatunayan? Katulad ng sinabi ko, hindi tayo pwedeng maniwala sa mga pang-iintriga lamang na walang ebidensya. At ito naman, siguro naman ay natatandaan ninyo, nung panahon ni dating Pangulong Duterte, inamin niya, fiscal pa lang siya, expert na siya sa pag-intriga at pagplanta ng ebidensya.
Samantala, sinabi pa ng bagong Palace Press Officer na aaraw-arawin nito ang pagbibigay ng briefing sa media upang masagot at mapigilan ang fake news at disinformation.
We have to fight against fake news. Otherwise, yung mga tao na naniniwala sa kanila, maiiba ang isip nila. Maiiba ang diskarte nila. It is our obligation, especially tayo, mga taga-media. Dapat nating iparating sa taong bayan ano ba ang katotohanan. Iwasan natin yung mga intriga na walang basihan.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.